Good morning mga idol, isang magandang umaga sa inyo lahat mga idol. Ito na naman, may bago kaming dumating ng mga stock. Ang dumating namin ngayong stock namin ay isang magandang magandang panungkit ng mga damit mga idol.
Yes, ma'am. Good morning.
Yan mga idol, bali may dumating mga customer namin, mga estudyante.
Yan na lang po, ma'am. Ibibig po natin, ma'am.
Towel.
Yun, nagtanong.
Towel. Ah.
Yan, kinuha ko yung mga pinagbili nila, yung mga kinuha nila dito sa amin sa world ko, sa Blue Ocean Department Store, Baguio Center Mall, second floor mga idol.
May towel ako. Ako wala akong Yeah.
Yan ang simpleng buhay salesman mga idol. Bali mga idol, tatapusin ko itong ginawa. Ay, nahulog, nahulog, nahulog lahat yung mga dinidisplay ko mga idol. Nasagi ng mga customer namin, yung estudyante mga idol. Yan, bali ngayon mga idol, i-resibo ko na yung mga kinuha ng mga estudyante. Yan mga idol, ang kinuha nila mga idol, mga chopping board, mga can opener, at saka yung iba-ibang items pa mga idol. Good morning, good morning mga idol. Bali ngayon mga idol, yan, may pinunta na ako sa likod. Binalikan ko yung i-resibo ko kasi may nagtanong mga idol. Bali ngayon mga idol, ah, wala pa nga sila. Magtingin-tingin muna ako sa customer para kung may dumating, i-assist ko agad mga idol. Yan, so tuloy ko ulit yung ginagawa ko na pinipresyohan yung panungkit mga idol. Ang kaganda itong panungkit mga idol is stainless steel. Ibig sabihin mga idol, habang tagal ang ginagamit ng mga customer namin, lalong tumitibay, hindi kumukupas. You know, yan ang simpleng buhay salesman mga idol. Shout out po mga idol, ah, binabati ko kayo, isang magandang magandang umaga po sa inyo lahat. Yan mga idol, ah, ginagawa ko, tatapusin ko yan habang wala pang customer, titirahin ko yan para may display ko po lahat.
Kasi ano nga kadakol nakita mo?
Yan mga idol, yan, ah, dumating na mga customer ko, yung mga estudyante.
On?
Yan, bala asikasin ko muna sila mga idol. Yan o. Yan mga idol, ah, hintayin ko muna sila para wala silang masabi. Kaya ang mga customer natin, sila po ang priority para paglabas nila, may bitbit sila na binili mga idol.
Okay na po.
Yan po ang simpleng buhay sa inyo. Yan mga idol, may ay, nahulog na naman mga idol. Nahulog na naman isang towel na mga idol.
Okay.
Yun mga idol. Yan, bumili sila ng towel, gagamitin nila sa school nila. Yan, ah, da- dalawang klase yan. May sixty, may thirty mga idol.
Beautiful. Ah,
Ang gaganda ng mga towel namin, talagang cotton, maganda. Kaya binabalik-balikan kami yung mga paninda namin kasi good quality. Bali mga idol, ah, ngayon nire-resibo ko na para pagdating sa counter, i-check po nila at saka ipapas na nila mga idol.
ma'am, pangalan niyo po, ma'am?
Yan po mga idol.
Pangalan ko yun, oh.
Yan po ang simpleng buhay salesman mga idol. Bali mga idol, eh, uh, kukumputin ko muna hanggang matapos para makita nila na walang mali sa resibo at saka perfect na perfect ang pagka-resibo mga idol.
Yan ang doon ko tignan mo mamaya.
You know. Yan, bali mga idol, i-double check ko ulit, kukumputin ko para hindi ako magkakamali.
Eh, di ba, ano, kada group naman yung pasok sa
Para pagdating sa counter,
Sana.
Ma'am, thank <clears throat> Excuse me po, ma'am.
automatic ipapas nila, walang kamali-mali yung mga resibo namin.
Thank you po.
Yan mga idol, ibibigay ko na sa customer namin.
Balik lang kayo. Isang malamig na umaga sa inyo, mga idol. Are, are, wag mo kayo madam.
Ay, so,
Thank you. Yes, sir. Good morning. Anong hanap niyo, sir? Isang malamig na malamig na umaga po sa inyo, sir.
<laughs>
Dito, pasok po kayo.
Ano sir? Map.
Map.
Yan mga idol, may bagong customer na naman kami dumating dito sa work ko sa Blue Ocean, si Crown Legacy Hotel. Bali ngayon mga idol, kumuha sila ng mga gamit nila, gagamitin na sa hotel.
Yes sir, Mang Inasal, isang malamig na umaga sa inyo. Hello ma'am, good morning. Isang malamig na umaga sa inyo. Anong hanap niyo ma'am? Baka matulungan ko kayo sa hinahanap niyo ma'am. Yan ang simpleng buhay salesman. Yan na lang po ma'am, i-resibo natin ma'am para may binta ko ma'am. Good morning, good morning mga idol. Yan. Kailangan masaya, di ba ma'am? Ma'am, pangalan mo ma'am? F, E, Apple o ano? Egg. Egg. Yun lang, okay? Location, Baguio City ma'am, no? Okay, thank you ma'am. Good morning, good morning. Ito. eighty.
Ilan yan? Ilang piraso yung liner?
Anim, madami yan.
Ayun.
Bali, one hundred pieces na yun, idol. Ma'am, thank you ma'am. Isang malamig na umaga. Balik na po kayo.
Saglit pa.
Okay. Next, Crown Legacy Hotel.
Naka-live ko pala, idol ah. Wait lang, hindi pa ano.
Okay.
Maghanap pa kami ng pwede pang ano.
Good morning, good morning mga idol!
You know. Shout out mga idol. Bali ngayon mga idol, nandito yung mga customer namin, si Crown Legacy Hotel. You know.
Ay, naka, naka-live ko pala, boss.
Ayun.
Ay, ano to eh, sa, sa boss.
Ay, niwalay ko to.
Hmm.
Ito yung Crown Legacy.
Oo.
Kwentahin ko na idol ah.
Yes, boss. Sa boss namin yan eh.
You know.
Yung, ayun, yung manager, yung tinawagan ko.
Ayun. Pero yung apatan, wala talaga yung apatan. Hanggang ano lang.
Kaya ano ba? Walang large na dumating ng large, boss.
Maubos idol. Maubos. Anong ilalagay ko to sa isang pangalan? Kay ma'am na lang, ma'am na lang.
Lo, oh, Loven na lang, Loven, L, L O V I N.
Robin. Victory o ano?
Victory. L O V. Ganun mo lang yun. Ayun.
Sorry, ito po yung isa.
Thank you, sir.
Thank you mga idol. Crown Legacy Hotel. Thank you. Good morning, good morning mga idol.
Thank you.
Ah, yung pang-dessert.
Bali nagtanong sa Skyward kahapon yung mga shipping days, si ma'am.
Opo.
Oh, meron, meron din.
Wala, wala muna.
Ayun lang.
Pisto. Ah, meron, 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 meron.
Ayun, yun, meron, meron, meron. Meron. May camera. Ilang, ilang to?
Dalawa. Ten po.
Okay.
Yung maliit lang, sir.
Tapos ice cream scoop, kuya.
Scream scoop. Anong size, idol?
Dalawa lang ito, sir.
Opo. Uh, oh.
Nabasag siguro. Nabasag.
Ano kayang scoop? Ice cream scoop?
Ito.
Yung normal na lang. Wala na akong sinabing size eh.
Anong size? Oo. Tama. Oh, masyado malaki ito. Yan na lang. Ito na lang. Oh, sakto. five forty-five Inox. Good quality. Pang Skyworld ang datingan. <laughs> Ito, kukunin na ito ni Juan.
Ha?
Kukunin na nito. Si Forest.
Bali yun na lang po, sir. Wala na po.
Opo.
Okay, thank you, sir. Isang malamig na umaga sa inyo, idol. Good morning, good morning, mga idol.
Good morning, good morning. Kaya ba?
Sir, thank you. Set ko to, sir.
Magkano lahat, sir?
Di ba na may discount naman kayo, sir?
Mabenta dyan, no? Di ba, di? Di ba, mahulog na naman eh. Mas mabenta, mas mabenta, mas mabenta, mas mabenta.
Oh, oh.